Lalaban ako sa iyo. Sino siya? Gamit lang ang isang kaway ng kamay. Nahadlangan niya iyon. Sino ka? Magpakilala ka. Ako ang pinakamagaling na chef ng Tianbao. Ang nangunguna rito. Isa lang naman siyang maruming chef. Tapos ang lakas ng loob magsalita rito. Haamon sa hari ng mga chef. Master Ta, wala na bang tao sa tindahan mo? Ubos na ba ang mga tauhan mo? Master. Kaya ko pa naman lumaban. Kuya. Susunod na laban. Ako ang lalaro. Hindi pwede. Rule is rule. Tapos na ang laban na yan. Walang palit. Mang NGOC. Kung gusto niyang makipaglaban, hayaan na natin siyang umakyat sa entablado. Sakto. Gusto ko ring makita. Ano kayang kaya niya? Oy. Sige. Kung walang problema ang kalaban, ipinapahayag ko. Ituloy na natin ang paligsahan. Kumpiyansa ka ba? Huwag kang mag-alala. Tulungan mo akong maghanda ng isang bagay. Sige. Anong pagkukunwari yan? Ikaw. Hindi naman kalabaw ang lakas ng taong ito. Magkapantay kami ng lakas. Manalo ka muna sa laban.
Sige. Itong Buddha statue, napakaganda. Ang galing ng pagkakaukit ng kutsilyo. Napakaganda. Tunay ngang na number 1 chef nga. Ang galing ng diskarte niya sa paggamit ng kutsilyo. Sir NGOC. Malapit nang matapos ang oras. Ihayag na natin ang resulta. Tapos na. Hinahasa pa niya ang kutsilyo. Malapit nang maubos ang oras. Kung hindi ako nasugatan, hindi siya magiging naroon. Tian Bao Shop, natalo na. Ipinapahayag ko, ang laban ay hindi pa tapos. Ang aga mo namang magpahayag ng resulta. Tagahugasan ka lang ng pinggan. Isang minuto na lang. Kaya mo kayang manalo. Isang minuto. Sapat na yun. Dumating na ang manok, kunin mo na. Tamang-tama. Akala ko pa naman magiging marahas. Yun pala, pagtulakan lang pala ng isang malaking itlog. Tapos hindi pa man lang natamaan ang manok. Sobrang taas na ng tingin ko sa'yo. Ang tipo mong tao. Hindi karapat dapat makipaglaban sa akin. Sino nagsabi na hindi ko tinamaan? Ang manok na iyon. Ang manok na iyon ay patay na. Imposible. Mukhang naglalakad naman ang manok na ito, ah. Paano naman ito mamamatay? Diyos ko, tingnan mo, gumalaw pa rin ang manok, buto na lang ang natira. Nakakagalaw pa rin. Ikaw kaya? Ang galing na yan, ang Diyos lang ang may kaya. Ikaw at ang master na yun. Ano ba ang relasyon ninyo? Gurong dakila, tagahugas lang ako ng pinggan. Ewan ko, ang manok na ito ay patuloy pa ring lumalakad. Paano nangyari iyon? Nakausap ko na siya, alagad ng isang maalamat na chef. Vuong Tien. Siya ang nag-iisang alagad ng maalamat na chef.
Siya lang ang mayroong kakaibang kasanayang ito. Ang kasanayang ito, tinatawag itong kasanayang kidlat, bilis. Mabilis na parang hangin. Malakas at determinado. Target, hindi agad mamamatay, kahit maaaring mapanatili pa. Ang tinig noong nabubuhay pa. Akala ko chismis lang iyon. Akala ko chismis lang iyon. Hindi ko akalain. Totoo pala iyon. Kakayahang kidlat. Siya ang Diyos ng kusina. Binibini, huwag ka nang magbiro. Imposible ito. Tama. Bakit nandito ang Diyos na iyon sa tindahan natin? Nagpapanggap lang iyon. Wala pa ring resulta. Matapos naming mag-usap ni Mr. Hammer, ang resulta. Ang nanalo ay silang NHT Thao. Magaling. Nanalo tayo. Madali lang yun. Daijin sila. Madali lang yun. Ang pagiging chef, isang maliit na bahagi lang yan. Ang pagluluto ng hindi masarap na kanin ay tanda pa rin ng kawalang silbi. Paano? Parang may galit yata. Wala akong pakialam. Ang batang ito. Sabi mo mananalo ka, bakit ka natalo sa tagapaglinis na ito? Magagamit niya ang kakayahang iyon. Naiintindihan ko na, ang Shaolin. Master, siya ay, umalis ka na, walang kwentang tao ka. Umalis ka na. Hindi pwede. Nabigo ang plano. Hindi ako mapapatawad ng organisasyon. Amo. Bigyan niyo pa po ako ng isa pang pagkakataon. Sa susunod. Mananalo ako. Bibigyan kita ng isa pang pagkakataon. Susunod na laban. Kung matatalo ka ulit, hindi kita patatawarin. Bata, ang galing mong gumamit ng kutsilyo. Ang buong mundo ng pagluluto, hindi marami ang nakagagawa niyan. Sigurado. Ikaw ay sinanay mula nang ipanganak ka. Ito ang iyong pinagsanayan. Paano? Gusto mo bang matuto? Tuturuan kita. Ang teknik sa paggamit ng kutsilyo. Sa pagluluto. Hindi mo ako mapapantayan. Susunod. Susugurin namin kayo, at magmamakaawa kayo sa awa namin.
Round 2. Sabaw ng mushroom. Oras na. Isang handog na insenso. Direktor, ito ang pinakamagaling mong niluluto. Hindi basta-basta ang taong ito. Ang laban na ito, hindi pa tiyak na matatalo tayo. Sa Yunnan, pagdating sa sopas na may kabute, pangalawa lang ang tindahan natin. Wala pang nangangahas na maging panguna. Sige. Hindi tayo pwedeng maging kampante. Guro. Kung hindi dahil sa pag-atake niya, at nasugatan ng aking pulso, hindi sana ako matatalo. Umakyat ka na. Napakagaling niya sa teknikal. Hindi ako sigurado kung mananalo ako. Para matalo siya. Pangalawang laro. Huwag maging subjective. Sa laban na ito, hinding-hindi ninyo ako mapapanalunan. Matanda. Napaka-brutal niya. Dapat mag-ingat ka. Huwag maging subjective. Alam ko na. Anong uri ng martial arts yan? Kayang durugin ang mga bulaklak at dahon. Qigong yan. Ang tinatawag na, sanayin ang katawan hanggang sa sukdulan. Tataas ang lakas. Ang kasanayang iyan ay hindi gamit ang kamay, kundi gamit ang hangin. Pagkontrol sa bagay, kapag naabot na ang pinakamataas na antas, maaari mong gamitin ang hangin na parang kutsilyo. Ano ang sinasabi mo? Magluto ng mushroom soup. Bakit ginagawang komplikado? Hindi mo maintindihan dahil kulang ka pa sa karanasan. Tan. Ikaw, isang tunay na dalubhasa. Gumagamit ng chi para kontrolin ang apoy. Para mas maging masarap ang pagkain. At mananatili ang natural na lasa nito. Pagkain, naging masarap na perpekto. Ang dami mong sinasabi. Akala pa nila Master Chef ka na. Paano mo nalaman na hindi ako? Muntik na akong ma-expose. Kuya lang. Anong sinabi mo? Parang alam mo ang Diyos ng kusina. Ano bang sinabi ko? Nagbibiro lang naman ako. Tingnan mo na.
Tunay ngang matagal ng tatak ng Dianan ito. Ang sarap ng sopas na kopas na kabute. Ang dalawang ito, magkapantay. Bilisan mo, ano pa ang hinihintay mo? Ang laban na ito, diretso lang ang laban. Pasensya na. Hindi maganda. Delikado. Bakit ang laki ng apoy? Nandito na siya. Dapat manalo ako.